Kung luma na or faded na ang iyong mga sapatos, mabuting panoorin mo ang video na to. Ituturo ko sa inyo ang step by step paano nga ba nagre-repair or nagpe-paint ng mga sapatos. First is preparation. Una, tanggalin ang mga old paint gamit ang paint and adhesive remover. Pansinin nyo na natanggal na yung dating pintura nito. Hindi one hundred percent matatanggal yung lumang pintura, pero ang kagandahan dito, pag nagpatong ka ng bagong pintura ay maiiwasan yung discoloration. Mas better kung gagamitan mo ito ng liha para mas kumapit yung pintura. Mas lumalaki kasi yung chance na magkaroon ng traction. Second is execution. Ipahid mo na ang pinturang gusto mong ilagay. Take note lang ha, huwag masyadong makapal dahil magkakaroon ito ng oversaturation. two to three coats is enough para dito. Third is protection. Patungan mo ng finisher para maiwasan ito mag-crack or matanggal yung bagong pintura nito. At mag-antay ka ng twenty-four hours para totaling matuyo bago mo ito gamitin. Kung gusto mo pang matuto about sa... Kung may natutunan ka sa video na to at gusto mo pang malaman yung ibang mga techniques, mabuting mag-follow ka sa amin.
Kekao.